Magandang hapon, mga idol. Ang dami ko ng mga alaga dito, oh. Ang bagong gawa kong kulungan yan. May bumili na sa akin ng pito. Meron pa ako ditong lima. Mga 1 year old. Yan. Tsaka yun. Ito yun. Ayan. Ito pa isa. Ayun, pang lima. Ang dami kong sisiw dito. Andiyan pa sa kulungan yung dalawang inahin ko na original. Itim tsaka brown. Ay, yung mga sisiw nila, oh. Pinakawalan ko na. Hindi ako mahilig sa ano, idol. Yung bang sabungero. Hindi ko tinuturing sarili kong sabungero. Hilig ko lang mag-alaga ng manok. Parang pampalipas oras ko to. Kaya sino man dyan gustong bumili na nandito sa Leyte, yung aking lima dito na 1 year old, binibenta ko. Yan, 6 month lang yan, mga idol. Ayun, 6 month. 6 month yan. Apat na magkakapatid. Binibenta ko yan, mga idol. Kaya ko yan sila binukod-bukod, mga maliliit pa. Kasi nag-aaway sa loob ng kulungan. So, namamaga yung mga muka. Nabubulag yung iba. Kinukulong ko lang yan kasama yung inahin. Pagkaraan ng 2, 3 linggo, yan, pinapakawalan ko na sila. Minsan nasatsambahan din ng daga yan. Kaya nadadali rin ng daga. Mga ganito, kayang-kaya pang tirahin ng daga yan. Pero pinapatong ko yan sila doon para hindi madali ng daga. Ito yung mga ano ko, mga 4 months tsaka 5 months. Yan.
Bagong gawang kulungan ko yan. Mahilig lang ako mag-alaga mga idol. Kasi siya na akong yung aking inalaga ang sisiw ay lumalaki ng ganyan. So pampalipas oras ko yan. Ano dito? Madalang ang mamimili dito kasi may mga alaga rin sila. Hindi kagaya doon sa malapit sa Metro Manila, kagaya ng Antipolo. Antipolo ko noon eh. Tumira ako ng Antipolo, Taytay. Maraming mamimili. Ang ginagawa ko noon, mga 2-3 months pa lang binibili ko doon sa kaibigan ko. Tapos ako na nagpapalaki, tapos binibenta ko. So dito, mahirap ang ano dito. Mamimili mga idol. Bihira. Dito kasi sa mga manok ko, ano to? Mayroong kagaya nito, mga ano yan, mga 85% Texas yan. Hindi ko alam ang bloodline kasi binibigay lang kay misis yan yung mga ganyan pa lang kalalaki, binibigyan siya doon sa mga farm na babae. So, yun ang inaalagaan ko to. Siya, ito na sila dumami. Nasa loob ng kulungan na ito, yung dalawang Texas na binigay sa kanya. Yan yung dumadami dito mga idol. Itim at saka brown. Mataas na yung bloodline yan. Hindi ko lang alam kung anong klaseng bloodline. Pero alam ko mataas ang bloodline yan kapag ka Texas kasi nakilala rin naman ako ng Texas. Yan ay mga bigay-bigay lang ng mga kaibigan. Yung may mga farm dito sa Leyte. So napaparami ko. Ngayon kung sabihin nila na sabungero ako, hindi ko pwede. Hindi naman lahat ng sabungero ano eh, walas pera eh. Gaya ko, mahilig lang ako mag-alaga. Natutuwa ako na yung mga alagaan ko wala pagkasisiw, lumalaki na sila ganyan, natutuwa ako. Parang kasiyahan ko na yan. Eh, wala naman na akong ginagawa dito. Wala naman akong trabaho na kasi doon ako tumanda sa Saudi Arabia. May mga anak, tapos na may mga trabaho na sila lahat. So ito lahat mga idol ng mga manok ko dito. Sa mga kursunadang bumili. Yung mga May hilig din sa manok. Binibenta ko ito, mga idol, binibenta ko. Halagang hindi naman mahal. Balik lang puhunan ba sa pagbili ng patuka. Yung offer ko nga lang dito nung una, ano eh, 100 piso isang buwan. So kung 1 year na yung manok mo, 1,200. Napakamura, mga idol, napakamura. Presyong kaibigan to, mga idol. Iba-iba kulay ng mga manok dito. Alisahin, yung hiraw, or karamihan dito, bulik, alibuyugin. Meron din ako isang puti. Ayun oh. Ayun oh. May lumabas dito na puti, mga idol. Mapapali ko yan para dumami yung puti. Yun lang muna mga update ko, mga idol. Kasi masyadong wala na akong <laughs> alam ano ko content ko eh. Hindi naman ako makaalis dito kasi yung babantay ko sa sari-sari store ko. Kasi yun naman ang pinagkukunan ko ng konting income. Mahirap namang umasa doon sa ating mga anak. Kung nagbigay, tanggap. Pag hindi, okay lang. Diba? Hindi nila obligasyon yung responsibility yung mga magulang. Sa kanila yun, sa future nila yun. Kaya kung nga pinatapos eh, para sa future nila, di ba? Kung nagbigay, di tanggapin mo, di ba? Pag hindi, okay lang. Ingat kayo lahat dyan, God bless. Subscribe nga pala, mga idol. Importante yan. Like, tsaka yung bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Katuwaan din lang natin itong nandito sa YouTube, mga idol. Yung aking channel. Hindi naman tayo sikat eh. Malabo nga sumikat, di ba?